Welcome back mga idol. Welcome to Bonbon Fishing TV. Kung hindi pa ka nakafollow, click na lang po ng follow button. Subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Maraming salamat. What's up mga idol? Another night para sa ating night spearfishing.
Mga lods, so tayo ngayon sa ating spearfishing. Ang kasama, high tide pa. Namingwit tayo kanina. Traditional handline fishing tayo pero wala tayong huli. Kaya diskarte na lang tayo pang ulam. Ang init pa kanina, try na lang natin muna lumusong sa dagat. Ayun. Maraming salamat pala sa mga subscribers natin sa YouTube mga idol. 171 subscribers na din tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa followers natin sa Facebook, 124 na yata yun. Maraming salamat sa inyo mga idol. God bless sa inyo lahat. Stay safe mga idol.
So, let's go na mga lods. So, ito palang video na to ay na-mute nung di pa tayo sanay sa o marunong sa pag-upload ng mga videos na hindi copyrighted. At ito, dito tayo na isang pufferfish. At dito, first fish natin ay isang kulambanom. At matagal na ito yung episode na ito mga lods. At inire-upload na muna natin. Kasi wala pa tayong idea kung paano yung paggawa ng portable o DIY na camera light. So eto, isang pusit mga idol. Ilalakit tayo ng isang bilasom, yun. Sa Paul Malods.
Re-upload lang muna tayo mga lods kasi nag-edit pa ako ng panibagong episode sa ating videos. Ito. Sa lamang bilason mga lods, yung nahuli natin, mga good size na yung mga nahuhuli natin. At ito, grabe, sobrang liwanag ng flashlight natin mga idol. Ito pala ay yung flashlight na bibili sa ating TikTok affiliate sa ating showcase. Kung pwede rin naman na mabili ninyo sa ating Facebook page na merong Shopee affiliate. O kaya PM lang mga idol. Eh, pwede sila ng big size o good size na kulambanog yung nahuli natin. Wala yung loob ng dagat pati ito. Isang hinog. Wala talaga siyang sound kasi sinadya natin tanggalin yung copyrighted para ma-monetize naman natin, hindi masayang yung video na ginawa natin. At ito isang madalas na tayo mag-solo dive mga idol pag wala tayo sa kasi tambay o hindi tayo mapaday. At nasa mababaw lang naman tayo palagi pag walang kasama kasi stay safety first muna tayo mga lods. Ano, paulam lang talaga ito mga lods. Ito isang danggit na kung tawagin ay kalisisi. Grabe, sobrang sakit makatinik nito mga idol. Kinuha na rin natin yan. Sayang naman. Pwede nang paulam natin ito. Black eye soldier fish again. Sobrang, ano pa lang, video natin at hindi pa talaga ano yung isda. At ito, hindi ko alam kung anong tawag sa himito, pero ang tawag na isda na ito sa lugar namin ay karagudugo.
Ito palang ba ng gayon? Masarap kasi yung tinola ng isda ito mga idol. At ito isang lapu-lapo. Good size na. At dito nakaswerte tayo ng isang malaking cuttlefish or kulambutan mga lods. May 3 kilo yung isang ito. Nasa isang di pa lang. Aba, ang pabalik na tayo sa aahunan natin. Yung bed pala na to ay nasa barangay lang. Ng barangay Dorado sa lugar namin. Yan o, wala pa mga lods. At ito, sa unahan niya, meron pa pala isa. Siguro magkasama tong dalawang to. Tapos, ayan. Grabe, iba talaga yung swerte pag dumarating. Kaya, habang dagat, habang may lalanguyan pa, may pag-asa pa talaga. Mahigit 2 kilong isang po. Kaya, mahigit 6 kilos yung dalawa. So, ito, mga na tayo dito mga lods. Ayan, shoutout kay Palawan Offshore Adventures. Yung, at ito kay sa mga katiga channel din natin na hanggang ngayon ay nakasuporta pa rin sa ating mga videos. Kaya, libre ulam na may pangbenta pa tayo mga lods. Grabe, halos mapuno yung lalagyan natin. Yung lalagyan natin na isda ay kung isda lang talaga natin umabot ng 10 kilo yung laman yan.
Kaya ito, pang hinihintay at kukunin na tayo mga lods.
Cuttlefish, 1.3 kilos, tapos yung isa 2 kilos.
Ayan pala yung huli natin mga idol. Maraming salamat sa panonood.
Uwi na tayo mga lods.
Mag-iingat po kayo palagi at God bless sa inyo lahat.
Yan na. Para makapaghanda na rin ng hapon sa bahay.
Sana huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at updated sa ating latest upload.
At eto, paalam.
Pasensya niyo muna kasi di pa tayo nakapili ng mas magandang quality ng camera.
Huwag po sana natin kalimutan mag-like, comment,
At ayan tayo mga lods at maraming salamat sa panonood.
share, at syempre subscribe na rin po para sa ating YouTube channel.
Paalam!